Yo, what's up mga brad? Update na naman po tayo sa mga nag-order nitong mga speaker box na to. Actually mga brad, kami po ay magpasasalamat unang-una po sa ating Panginoon dahil binigyan po niya tayo ng mga costomer. Hindi lang dito sa Cebu, kundi uh, buong Pilipinas na po ang shipment natin. So kami po ay magpasasalamat unang-una po sa ating Panginoon at pangalawa sa inyong mga costomer, lalo na po sa ating mga viewers. Maraming salamat po sa inyong pagsuporta dito sa amin. Kung makikita ninyo dito sa video ito mga brad, wala pa tayo nag-beer month. Hindi po namin alam pagdating sa beer month kung ilang box po ang makikita ninyo tuwing mag-video po kami. Ngayon pa lang mga brad, wala pa tayo sa beer month. Baka pagdating sa beer month, hindi na po ito kasya sa aming site. Kasi July pa lang ta ngayon mga brad. Wala po kaming booking pick up August fifteen. May apat na po kami na box. Bali two by two sit up. August pa. July pa lang tayo ngayon. Pero meron na po kaming booking pick up August fifteen. Update na naman po tayo sa mga nag-order nito. Ayan. Yung D fifteen muna dalawang box at saka dalawang D twelve mid-high turbo. Ayan. Naka-primer na po. At yung dalawang box na D twelve mid-high bullet para po sa Bohol. Ayan. Yung sa itaas, yan po ang sa iyo, Mister Customer ng taga Bohol. Makikita ninyo ang pagkakaiba sa D fifteen at saka D eighteen. Medyo malaki po ang diferensya. Ito po ang nakapokus sa kamera, yan po ang D eighteen, dalawang box. At ito naman ang D fifteen. Medyo malaki po ang diferensya sa D eighteen at saka D fifteen. Shout out po sa iyo, Mister Customer, two by two sit up, dalawang D eighteen at dalawang D twelve mid-high turbo. Ayan. Yan po ang two by two sit up mo, sir. Ayan. At yung D fifteen na naman at saka dalawang D twelve mid-high turbo, two by two sit up pa rin. Ayan. Yung sa itaas lang po ang dalawang D twelve mid-high turbo ang inorder niya. Ayan. At ito na naman pong nakapintura at nakabalot na. Ready for shipment na po to sa iyo, Mister Customer ng taga Canlaon Negros. Ayan, baka bukas ng madaling araw isisip na po to namin mga brad or Mister Customer. Ayan. At dito naman po tayo sa kabila. At yung ito na naman pong dalawang walang pintura, D fifteen na mid-high full range. Ayan. Ready for deliver or ready for pick up na po to sa iyo, Mister Customer ng Guadalupe. Ayan, may nakasulat na. Ayan, dito na naman po tayo sa walang pintura. Shout out po sa iyo, Mister Customer, na nag-order nitong dalawang D eighteen. Hindi pa po naka-primer yung sa iyo, Mister Customer, kasi uh, malayo pa po itong schedule nito. Ayan. Pero nakamasilya na po.
Baka bukas or mamaya, ipa-primer na po ito namin. At ito na naman pong nakapintura na. Shout out po sa iyo, Mister Customer ng Carcar South ng Cebu. Ayan na po ang order mo, sir. Baka mamaya, isi-sit up na po ito namin. Bali, complete package po to ang order ni Mister Customer. Ayan. D fifteen na mid-high full range. At ito na namang D I Y Ampli Cabinet. Uh, naka-schedule po ito mamayang gabi pick up. Ayan. Yan po ang D eighteen namin mga brad. Ayan. Isa lang po ang brace sa loob ng aming D eighteen mga brad. So meron naman pong mag-request sa amin ng dalawang brace. Dito na naman po tayo sa ating likod. So sa iyo, Mister Customer ng Siaton Dumaguete, ayan na po ang order mo, sir, na D I Y Ampli Cabinet. Ito si Mister Customer ng Siaton Dumaguete. Naka-order na po to siya sa amin ng two by two setup, dalawang M C B D fifteen at dalawang D twelve mid-high turbo. So nitong nakaraang araw ay nag-message po siya sa amin na magdagdag order po siya ng isang D I Y Ampli Cabinet. So ayan na po ang order mo, Mister Customer. Yan po ang sa harap. Tatlong power amp at isang intake amp at tatlong processor ang ilagay ni Mister Customer dyan. At dito sa top view, yan, ah, dito, ditong banda, yan daw po ilagay ang kanyang mixer. Medyo malaki po ng konti. Iba po to sa nagawa naming mga, uh, iba po to sa nagawa naming ampli cabinet yung order ni Mister Customer. Oversize po to kasi D I Y daw ang kaniyang power amp. Kadalasan pong ginawa namin ay nasa twenty inches lang po ang sa harap. Itong nasa video ito ay twenty-two inches po ang sa harap. Medyo malaki po ng two inches sa kadalasan naming ginagawa. At dito na naman po tayo. Shout out po sa iyo, Mister Customer, yung nag-order nito. Dalawang D twelve mid-high bullet. Ayan. Naka-primer na po. Baka mamaya, hinintay lang po namin na matuyo na to para ma para makapintura na po kami. At ito na naman po, M C B D fifteen, dalawang box. Yan po ay in-order ni Mister Customer ng Zamboanga del Sur. So sa iyo, Mister Customer ng Zamboanga del Sur, ayan. Yan po ang gusto ni Mister Customer. Post terminal lang po. At gusto pa niya palagi yan ng J B L handle sa gilid para may mahawakan. Yan. Shout out po sa iyo, Mister Customer ng Zamboanga del Sur. Ayan na po ang order mo, sir. Dalawang box. At balik po tayo doon. May hindi pa natin nabanggit dito kung sinong may-ari nito.
Yan. Dalawang D twelve mid-high bullet at dalawang D twelve M C B. Uh, mamaya isi-set up na po ito namin, sir. Bali, complete package po to ang pinagkausapan namin ni Mister Customer. Dalawang M C B D twelve at dalawang D twelve mid-high bullet. Kasama po yung speaker niyan. Dito po idaan ang sa turbo na mid-high. Dito po idaan ang speaker sa D twelve mid-high turbo. Ayan. Pareho po sila sa bullet. Sa likod idaan ang speaker. Yan po ang mga i-install namin mamaya pag matuyo na po itong mga box. Yan po ang i-install natin. Ayan. Yan po ang six K na D twelve six hundred watts. Yan po ang P A one five five zero. Yan po ay para sa Carcar City, South ng Cebu. At ito na namang one to fifty, yan po ay para sa taga Zamboanga. Yung sa D fifteen, ang gusto po niya ay Live Tsunami seven K seven hundred watts. Uh, mamaya pagkatapos to mapost ko tong video na to ay magpunta po ako sa tindahan.